Ikaapat na wika. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang pagninilay sa ikaapat na wika ay panguluhang muli ni Reverendo Padre Danichi Hui. Magsitayo po ang lahat.
Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim ang buong lupain. Nang mag-iikatlo na ng hapon, sumigaw si Jesus, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po.
Isang malakas na sigaw ang ikaapat na huling salita ng ating Panginoong Jesus. Sigaw na nagtatanong, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo naman ako pinabayaan? Sa unang pakikinig, parang kinu-question ni Jesus ang Diyos dahil sa kanyang sinapit. Sa unang pagkarinig, tila wala siyang tiwala dahil tinatanong niya ang Diyos. Parang kasiraan o kabaliktaran ito ng kanyang tinuturong dapat manampalataya sa Diyos. Kung babalikan natin, ito lang ang pagkakataon na tinawag ni Jesus ang Panginoon na Diyos. Sa lahat ng kanyang pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan sa Diyos, lagi niya itong tinatawag na Ama. Never He called God, God or Lord. It's always Father, Abba, Ama. Ngunit sa pagkakataong siya ay nahihirapan at nasasaktan, dito niya tinawag ang Diyos na Diyos.
Sa sandaling siya'y nawawalan na ng buhay, tinawag niya ang Panginoon hindi bilang Ama, kundi kaniyang Diyos. Gaya nung kung paano tumatawag ang mga taong nangangailangan at nahihirapan, tinawag ni Jesus ang Panginoon na Diyos. Dahil sa pagtawag ni Jesus sa Diyos, ito po ay nagpapakita ng pananampalataya. Kabaligtaran ito ng ating pagtingin na isa itong pagdududa. Hindi tatawag sa Diyos ang isang nahihirapan kung wala siyang pananampalataya. Ang pagsigaw ni Jesus sa Diyos ay nangangahulugang kinikilala niya ang kanyang kapangyarihan. Dahil walang sisigaw ng pangalan ng Diyos kung hindi siya naniniwala sa kapangyarihan niya. Nahihirapan, nasasaktan, iniwan, pinabayaan. Ito marahil yung sabay-sabay na nararamdaman ni Jesus habang siya ay nag-aagaw buhay. Ngunit sa kabila ng sari-saring pakiramdam na ito, isa lang ang ginawa ni Jesus. Tumawag sa Diyos at manalangin sa Diyos. Itong mga salitang ito ay salitang panalangin sa Diyos. Ito man ay patanong o pasigaw ng Diyos ko, Diyos ko, dahil kinakausap niya ang Diyos, siya'y nananalangin sa Diyos. Nang maramdaman ni Jesus na siya ay nahihirapan, nasasaktan, iniwan at pinabayaan, siya'y nagdasal sa Diyos. Tinawag niya ang Diyos. Sa halip na nagalit sa Diyos, tinawag niya ito. Imbes na nagtampo sa Diyos, nanalangin siya dito. Sigurado ako, mauunawaan ng Diyos kung magagalit man ang sinumang nasasaktan, magdaramdam ang sinumang iniwanan, magtatampo ang sinumang pinabayaan. Sigurado ako doon. Alam ng Diyos yon. Mauunawaan ng Diyos kung magtatampo, magagalit o magtatanong. Dahil marami sa mga nakaranas ng ganito, hindi lang nagtampo, hindi na nagsimba, hindi lang nagalit, nagpalit na ng relihiyon. May iba nga, tuluyan ng hindi naniwala sa Diyos at tumalikod. Ngunit, meron namang iba, Na dinaan sa pagdududa, dinaan sa pagtatanong. May ilan tuluyang lumayo sa Diyos. Ngunit iba si Jesus. Iba si Jesus dahil pwede siyang nagalit, pwede siyang nainis. Pero pinili niyang sumigaw ng pangalan ng Panginoon. May dahilan siyang magreklamo, pero siya ay nagtanong. May rason siyang magduda, pero siya ay nanampalataya. Marahil, alam ni Jesus na walang magagawa kung siya'y magagalit. Nasasaktan ka na nga ng pisikal, pabibigatin mo pa ba ang iyong damdamin? Nahihirapan na nga siya, magdududa pa ba? Namamatay na nga siya, magtatampo pa ba? Mga kapatid, sa panahon ng karanasang ganito, wala naman talagang magagawa ang magalit, ang magduda, kahit na ang mawalan ng pananampalataya sa Diyos, walang magagawa. Dahil sa huli, wala itong maidudulot na maayos. Hindi sinasabing hindi pwedeng magtanong, pwede. Idaan mo ito sa panalangin. Hindi sinasabing hindi pwedeng magduda sa Diyos, pwede. Pero tuklasin mo ang sagot sa pamamagitan ng paglapit sa Diyos. Dahil kung ikaw ay lalayo, saan mo makukuha at hahanapin ang mga sagot? Alam niyo po, kahit kailan, hindi ako mareklamo o hindi ako madaing. Yun yung sigurong isang magandang regalo sa akin ng Diyos na attitude. No? Tuwing merong nangyayaring hindi maganda, hindi ako palatanong, hindi ako paladaing, palareklamo. Pero isang beses lang akong nagtanong sa Diyos. Nung ako ay nasa seminaryo, nalala ko, tuwing Sabado, kami ay pinapadala sa iba't ibang parokya. Ako ay pinadala sa parokya, isang parokya dyan sa Makati. Taguig na pala siya ngayon. No? So alam nyo na. No? <laughs> Pinadala ako doon at kasama ng aking mga batchmates, tinanong isa-isa ang aming birthday. Oh. Akala ko naman reregaluhan kami. No? Pagbalik, Malungkot yung mga taong simbahan na nagtanong ng aming birthday. O sabi ko, "O bakit? Ba't kayo nakasimangot?" O, sabi, "Brother, huwag kang magagalit ha. Kaya ko tinanong yung mga birthday ninyo kasi pinahulaan namin kayo." Galing ng mga taong simbahan, ano? Nagpahula. At ang tanong nila sa hula, sino sa amin na lima? Sino sa aming lima ang hindi magiging pari? Birthday lang, no? Nahulaan. At ang hula, ako. Lahat silang apat magiging pari. Ako lang daw ang hindi makakatapos. Imaginein mo yon, no? Nagsisimula ka sa seminaryo, may maririnig kang hula. Kaya aminin ko, pagbalik ko sa seminaryo, ang bigat-bigat ng loob ko. Sabi ko, "Lord, anong ginagawa ko dito? Balik na ako sa trabaho ko. Iniwan ko para sa'yo. Wala na akong kinikita. Tapos, sa huli, hindi rin pala ako magiging pare." No, every day, ginawa ng Diyos, tinatanong ko siya, oh, hindi pala ako magiging pare. Anong ginagawa ko dito? Siguro napansin nung aking spiritual director. Oh, isang buwan akong lulugo-lugo. No, biruin mo yun, gigising ka ng alas 5 ng madaling araw, mag-holy hour kayo, tapos misa, mag-aaral ka, magpupuyat. Sa huli, hindi ka magiging pare. So sabi ko, anong ginagawa ko? Bakit ko pinahihirapan ang sarili ko? Kaya pinatawag ako ng aking spiritual director na sabi niya, bakit nawala ang iyong energy? Bakit lulugo-lugo ka at nalulungkot ka? Kinuwento ko sa kanya, sabi ko, "Father, pinahulaan ako." Spiritual director ko si Father Dave Concepcion. Sabi ko, "Pinahulaan ako, Father." Sabi ko, "Ano hula?" Sabi niya. Sabi ko, "Hindi daw po ako magiging pare. Sa aming lima, ako daw ay hindi matutuloy." Sabi niya sa akin, na hindi ko makalimutan, na kinonsider kong sagot ng Diyos. Sabi niya, "Danichi, sino bang tumawag sa iyo? Ang manghuhula? Bakit yon ang pinaniniwalaan mo? Sino bang tumawag sa iyo? Bakit yon ang pinaniniwalaan mo?" I took it as an answer from God. And from then, nawala yung tanong, nawala yung pagdududa.
Hanggang sa taon-taon, nalalagas. Nalalagas kami. No? Nawala yung isa. No? Kinakabahan pa rin ako. No? May power pa rin kaya yung hula. No? Kaya ang lagi kong tanong sa Diyos, Lord, kung gusto mong maging akong pare, sabihin mo, susunod ako. Araw-araw, hindi ko tinigilang magtanong ang Diyos. Kung gusto mo kong maging pare, sabihin mo, susunod ako. Hanggang sa dumating ang aming ikahuling taon, huling taon at huling sem, napalabas ang huli kong kaklase, kabatchmate. Kinabahan na ako. Ako na yata yung susunod. Huh? And I can still remember this. The night before my ordination, kaya ayokong kinukwento to eh. I asked God, gusto mo ba akong maging pare? Minsan lang ako nagduda. Minsan lang ako nagtanong sa Diyos. Natakot ako. Natakot ako maging pare. Kaya ayokong tumuloy. But my spiritual director told me, you prayed for this. Every day you ask God for this. Ikaw na lang ang natira. Hindi pa ba sagot ng Diyos yan sa tanong mo? In moments of doubts, it is okay to ask God. In moments of lost, it's okay to ask God. And you will find the answer from God. Amen.
Panalangin pangkalahatan, magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, manalangin tayo sa ating mapagmahal na Panginoon na kahit sa kanyang dalamhati at sakit ay naging tapat at umaasa pa rin siya sa kanyang Ama. Manalangin tayo sa Panginoon at ating sambitin, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Upang araw-araw ay manalangin tayo ng buong puso at kalooban, lalo na sa oras ng pagsubok, manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Upang iyong may mahigpit na pangangailangan, iyong may mga karamdaman ay madulutan ng aliw at pag-asa sa kalwalhatian ng muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Upang ang lahat ng mga bilanggo, ang mga biktima ng digmaan at kawalan ng katarungan ay makatagpo ng makakristiyanong tulong at kahulugan sa kanilang paghihirap. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Upang matutunan naming tanggapin ang mga paghihirap at pagsubok sa buhay, na may paniniwala at pag-asa sa Diyos, manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Magsiluhod po ang lahat.
Panalangin. O minamahal naming Jesus, sa bundok ng Golgota ay naranasan mo ang kasukdulan ng pangungulila. Naranasan mo rin ang kakilakilabot na dusa na sinapit ng mga nalalayo sa piling ng Diyos. Isinasamo namin sa iyo, o mahal na mananakop, na kami ay huwag mawalay sa iyong pag-ibig at ipagkaloob mong manatili kami sa paglilingkod sa iyo hanggang wakas. Hubugin mo kami ayon sa iyong kamahal-mahalang puso upang makapaglingkod kami sa iba, alang-alang sa iyo, upang maging tapat sa aming tungkulin sa buhay, upang mailaan sa pagtitiis pakundangan sa iyo. Ikintal mo sa aming isipan kung ano ang hirap at sakit ng mga walang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa iyo.
Sa ikaapat na wika, ipinadama mo sa amin ang bunga ng kasalanan na walang iba kundi ang pangungulila at paglayo ng tao sa Diyos. Kalingain mo kami na huwag mahulog sa kasalanan. Amen.